6:26. Good morning. Wala pa yung bisita, inaantay pa namin. Hello guys. Wow, ang ganda ng madam. Sayang, di pwede kunin. Ang gaganda ng mga tao dito. Nakakarami na kami. Ziyada, ziyada. Mabruk.
Si ID naka 500 na yun.
Ah, pulos sa Juju Kitir. 10, 20, 30, 40. Naka 50 na siya. Mashallah. <laughs> Kung hindi lang masamang kumuha. <laughs> Hatini kamsa. Ya. Ya, madam. Madam Juju, hatini kamsa. Flesh. Flesh. <laughs>
Audience lang kami. Baka masara yung pinto, ano?
Ay naku, nagpa-cute pa. Ha?
Baka masara yung pinto.
Oh. Marami pa. Kasya na sa inyong...
Nag-iisa tayo.
Okay.
Saan tayo dadaan? Dito na lang sa elevator.
Oo, din sa ano.
Antayin ko kayo, baba ko muna kayo.
Mashallah, kitir. Eid Mubarak. <laughs> Nakadami na ng hadiah. <laughs>
50,000 real.
Hada siya sa Eid Mubarak. Ah. Assalamualaikum, Eid Mubarak. Fi halawa. Ay, Diyos ko. Ay, meron pang ano, pahabol.
Ano ito ulit?
Patatas yan. Diyan nagtatapos ang ating...
Marami?
Kunti lang.
Damihan na. Tama na yan. Baka may mahagip ka pang hindi ro.
Madami kaming hugasan. Mia-mia hugasan. <laughs> Hindi ka pa tapos. <laughs> No! <laughs>
Baka makita tayo ni Ina. <laughs> Ano yung kinukurot-kurot mo? Kurot. <laughs>
Wala nang sa inyo magdadala.
Wala, magadala. Anong pangalan ni ano? Doon yung payat na Indo? Mm. Renny ba yan? Baka magbe-bring home siya, hindi na.
Ito to, nadala.
Upload mo to sa YouTube?
Oo. Vlog ko yan. Shut down. Ay, shut off. Ikaw na lang mag-voice over. Lagyan mo na lang ng voice over. Oo.
Okay na, Det?
Okay na yan.
Napagod. <laughs> Tapos din trabaho namin. Eid Mubarak. Regalo sa amin ni Ma'am. Thank you, Madam. Tapos may pera pa kami na natanggap sa mga amo namin. Buksan natin ang regalo ni Madam. Ayan na siya. Carlota. Taran! Wow! Mabruk, mabruk, mabruk. May pabango na kami. Meron din lotion. May lip balm. Cute. Pabango din ata ito. Tapos meron din shower gel. And body splash wash. Ah, fragrance. Maganda siya. Pabango ng pabango. Ayan, ang cute. Ganda pa ng box. Inshallah. Yaman yun. Nakakapanghinayang gamitin.